Good morning, guys! At tayo po ay ano, nag-deliver ng ano, ng Instacart dito sa DuPont. At gaya ho ng dati, foggy po yung daan. Ayan, foggy ang daan at nakasinag yung araw pero foggy. No? Tsaka yung ano, hindi masyadong mainit, hindi rin ho masyadong yung malamig na malamig. Okay lang po yung ano, yung weather. Kaya lang foggy. Foggy yung daan natin. <coughs> At dito sa ano, dito sa foggy. Dito sa DuPont eh marami pong camera, kaya kailangan po natin mag-ano, tumakbo ng baga eh 35, 35 lang. Ayan. Meron mga photo enforcer po dito. Ayan. Photo enforcer. At lalabas na po tayo ng freeway. Yung freeway na ano, sa I-5. Yun. Ayun, no. North and South sa I-5. Ayan. I-5 na tayo. Babalik po tayo dito sa ano, sa Lacey. Balik po tayo sa Lacey. Ayan, oh. Kita nyo po yung mga foggy, oh. Ayan, oh. Yung foggy, ayan, oh. Oh. Ayan, kita-kita yung foggy, ayan, oh. Oh, hindi nyo makita yung mga ano, mga halaman, no, iba. Kasi dahil nga ho sa foggy. Foggy yung weather namin. Ayan. Parang umuusok. No? Parang umuusok. Ayan. Medyo bilisan natin ng konti kasi magche-change lane po tayo. Ayan. At isa pa, change lane pa po tayo ng isa kasi mag-e-edge po itong ano eh, itong daan na to. Ano ba tawag doon? Ayan, oh. Kita niyo po yung araw doon sa daan na yan. So, mag-ano siya. Magme-merge. Ayun. Magme-merge po yung daan. At yan po itong ano na to, yung daan doon, tsaka daan dito, magiging isa na lang. Ayan. Isa na lang siya. See? Kita nyo? <clears throat> Alright, mga lods, at Dito na lamang po yung ano natin, yung video natin. Na kumukuha po kasi tayo ng isa ng short video. Okay po, maraming maraming po salamat. Don't forget to subscribe po, Joshmar Mix Vlog po. Okay. Thank you for watching. And ano pa ho ba? Shout out po sa lahat, sa mga OFW, sa mga cousin ko, mga kapatid, at sa mga pinsan na nandyan sa mga Pilipinas, mga kapatid. Okay po, shout out po sa lahat. Okay. Bye-bye po.